Magandang hapon. Kami ay nagbi-video-video.
Vlogger yan.
<laughs> Unahin namin dito paglinis yung ano, balcony. Ang ganda ng mga views. Ang ganda talaga ng mga view. Yan. Lahat ng view dito sa Makati Avenue ay nakikita. Mandaluyong, Quezon City, hindi na yata makikita dito. Taguig lang. Taguig lang. Yan, isa-isa. Isa-isa punas. Dito na naman ako. Ito ay akyatin namin. Maalikabok kaya mag-Christmas talaga. Tinakpan ang kamera ko sa hangin. Grabe.
So hanggang dito na lang. Bye-bye. See you in the next video. Para sa susunod kong video, abangan niyo po ako ay magpupunas dito sa sahig ng balcony. Bye! See you in the next video. Thank you so much for watching. Please follow for more, like and share. God bless you and I love you all.